Nakikita yan.
O, bukas na lang kasi wala pa rin si Dennis.
Nag-drive na ang bata namin, oh.
Drive, drive. Drive, drive.
<laughs> Go. Go.
Lamig isa.
<laughs> Labing isa. Labing isa. Hindi nakaabot na labing dalawa. Oh, apat. Nakaapat din. Nakaapat din. <laughs> Oh, tatlo ganyan. Airbase. So, yun nga. Good morning na.
Yep.
Yan, ang ating mga kasama ay nagsigising na. At yan na sila. Tent namin. Tabing kalsada. Mga master, papakita ko sa inyo. Kaya lang may aso dito na mabaliw. Ayan. Ito yung itsura ng ano ng pinuntahan namin ngayon.
Mabango pala hininga ko. Hinihinga ko yun, hindi na mapikit.
Ano yan? Ah.
Hahanap kami bato, pasalubong.
Oo, yun oh.
Wala akong plastic.
Kamaster vlog.
Hello, good morning.
Good morning, Kamaster vlog.
Nag naghahanap yung amin yung aming mga kasama, naghahanap ng graba, hindi bato.
Diyan ka na sa tubig.
Puti pong bato.
Ayan.
Yung sakto lang naman ang laki.
At yan mga kamaster. Yun. Ah, maya-maya lang tayo ay magbababay na ulit dito. Ano yan? Charan! Ang aming bahaw. <laughs> Hindi naubos kagabi. Yun, kagabi nga pala mga master ay nakaulan. Kaya dito tayo natulog. Ayun oh. Dito tayo sa kubo na yan. Dito tayo nakatulog sa kubo. Yan ating gamit.
Ang ganda dito mga master. Yung C R nga pala, ipakita ko sa inyo. Ayos dito sa kanila. Dahil ano sila, ayos ang kanilang uh, C R, may tubig din. Ito lang. Ingat-ingat lang dito. Magugulat kasi kayo sa pinto na to. Kasi ayan o, tamo. Ay, oh. Ayan, yan ang nangyayari. Ayan, C R nila. May salamin. Salamin. May tubig. Ayan. Ito naman. Walang plus, minus ang meron. Yan. Ah, doon pala sila natulog. Doon pala sila natulog sa dilaw na yon at aircon. Ayan. Si Benedict, yung aming kasama ay naghanap ng uh, kanyang makakamatisan na mga ano, na mga sihi.
Yan natubok.
Ko!
Si ano yun eh, yung
Nag-drip pa eh.
Ang layo!
Kuhan agad ah.
<laughs> Sa limpar agad eh.
Pataas agad.
Maalon. Tatlo. Ah, tatlo. Ah, love you. Oh, apat. Nakaapat din. Nakaapat din. <laughs> Oh, tatlo ganyan. Ba
Hindi kaya, mabigat.
dalawa lang pero parang posib, parang ano, parang oh.
Mabigat?
Tatlo, nakatatlo.
Si A J nakita mo yung
Paramihan tayo, paramihan tayo. Sige, paramihan tayo.
Ricky, di ko nakakita.
Paramihan, paramihan. Sumali kay si, si ano, Rochelle.
Dalawa nga po.
Oh, dalawa, kay Benedict dalawa, iyo. Oh, iyo, iyo. Sige. Nako, dalawa lang din. <laughs> Ah, dalawa lang, dalawa lang. Oh, sige, sige, ikaw, ikaw. Basta alam nyo, ako ngayon mga karami. Oh, nako.
No, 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 no.
Ako, ako naman.
<laughs>
Oh. <laughs> Ah, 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 ah. Madami. <laughs> Ayun.
Apat.
Nagpapadamihan kami. Ako nakarami. <laughs> Kung dalawa lang.
Apat lang kaya.
Piso ka dyan?
Patingin, patingin. Anong anong limang piso yan?
Sa mga nandito.
Luma or ano?
Bago.
Bago.
Bago?
Yan.
Kini
Aba, naka,
Pambiling tinapay.
kinalawang oh.
nakadali. Ah, kagabi yan. Kasi sisid yan kagabi.
Kagabi lang yan. Kasi sisisip ko lang yan.
Hmm.
Akin yan siguro.
Oo.
P J!
Ah, dami rin.
Oh, daming ano, katang. Okay, ilan yun dyan? Bang, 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 bang.
Dalawa lang, dalawa lang.
Dalawa.
Laki kasi ng bato mo.
Go.
Lamig isa.
<laughs> Labing isa.
Bang isa!
Labing isa. Hindi nakaabot na labing dalawa. <laughs>
Eh, tumama sa bato. Foul yun, foul. Tumama sa bato eh.
Ako ang pinakamarami. Anim ang akin. I-break ninyo yon.
Dapat ay cellphone na hahagis para makakuha.
Oo, cellphone nga dapat. <laughs> Kasi
Cellphone daw ni Benny Yahagi. Ah, ito na! Ito na!
moment of truth.
Guys, moment of justice.
Ayan na. <laughs>
Ayan na! Yun! Wala, tatlo lang.
Ko, tatlo. Ayun mga idol, tayo na pag-utusan na bumili ng isda. Titignan natin kung saan makakabili. Tanong tayo muna para sigurado tayo. Kuya, saan makakabili ng ano, ng isda dito?
Diyan ho sa Ilaya, Mamati.
Papag papaganyan pe.
Oo.
Meron din. Papaganyan meron din.
Meron din dyan sa mga may talipapa po diyang maliit eh.
Ah, sige. Okay, napag-utusan. Good morning. Ah. Tayo napag-utusan bumili ng pang-umagahan natin, pang-ulam. Ayun, samahan niyo ako doon sa ating pupuntahan. Bibili tayo ng isda. Let's go! At yun, wala tayong nabiling isda, wala tayong nakitang isda mga master. Ay, bibili tayo daw ng dalawang kilong pusit. Dalawang kilo ate. Bili ka, dala, bili ka daw dalawang uh, kilo. Tapos magkano sa isda. Ayun. Wala tayong makitang isda at pusit na lang atin ano. May tingin akong nakita kanina eh.
Ay, galing bayan naman yun.
Isdang tingin. Galing bayan na.
Mga galing bayan. Pag gayo mga ay, ito'y galing dito.
Ah, ayan mga kamaster, kay ate. Dalawang kilo. Ano yung pusit na yan? Kailan pa yan?
Yan lang.
Ang ngayon lang umaga.
<laughs> Oo, paumaga.
Mm. Paumaga alauna ho dumuong.
Anong ah anong huli niyan? Ganyan?
Hindi, yun yung tangkab.
Yung, yung maraming
Ah, oo.
Parang style pusit din
talim.
Mm.
Yung pusit na ganyan.
na
Mm, yung
Merong dalawa, tatlo ang huli.
matitilos ang ano.
Sa isang, kaya nakakaipon.
ah.
Kaya nakakarami.
Ayan mga kamaster, ang pusit.
Kaya ako bumili nga din diyan, ay, ang Mama Magic Sarapan.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Shout out sa iyo kuya.
Oo.
At uh, mapapanood ka sa aking vlog.
Vlog.
Anong vlog niyo, sir?
Ang akin ay, ang channel ko ay Kamaster Vlog.
Kamaster vlog. Ay, yan, Kamaster vlog.
Oo, ito, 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 ito. Oh, ayan, nasa Tapaludo. Ayan.
Kamaster vlog.
Remember mga kamaster, hindi tayo kakain pusit na yan. Napag-utusan lang tayo dyan mga kamaster.
Ayan.
Oo ah.
one eighty per kilo.
Hmm, per kilo.
Ayan. Oh. At maghahanap pa ako ng isda. Walang isda na ano.
Nako, eh, pag mga isda vlogger, eh, galing bayan.
Mga patanghali po ang doon.
Mga tanghali.
Naku, wala po kayong barya dyan.
Wala. Ito yung padala sa atin eh.
Eh, bigay, bigay, ano na ikaw?
Oo. Kaya maghintay naman ako, maghintay naman ako.
Saglit lang po. Ah, sige.
Bili tayo tilapia. Dalawang kilo daw na tilapia. Magkano po kilo? Ha? one ninety? Ah, mas mahal pa pala sa pusit. Dalawang kilo ate. Ayan si ate.
Vlog yata.
Opo. Bakit po mahal ang tilapia?
Ga, ano na po, galing bayan na.
Ay, galing bayan na.
Opo. Kuya, malalaki.
Oo, sige, yung malalaki. Kasi ano. Dal Kaya nga, oh, malayo.
Malayo ang bayan dito, kuya.
Oo. Naintindihan ko naman.
<laughs>
Kaya nagtaka ako. Ay, mas mahal pa tuloy ang tilapia kaysa pusit. Bumili ang pusit, dalawang kilo. Tig one eighty lang ang kilo.
Ha?
Ang pusit, one eighty lang ang kilo.
Mas malaki.
Oh, sige. Eh, ano mo. Pag-apatin mo yung malaki na yan, pag-apatin. Aba, nag-utay nga dalawang aso na yun, oh. Talagang magaling pang aso eh, nag-utay na.
Sige po. Dalawang kilo ay tatlong pirasong malalaki, kuya.
Tatlong pirasong malalaki.
Opo.
Dalawang kilo. Oh, sige.
Yan na po.
Oh, sige, sige.
Yun na, sakto na yan ah.
Oo, oo, yun lang kasi ang utos eh. Baka,
Balik ko lang aray.
baka um, labis eh sa akin pabayaran. Kaya ano.
Hoy! Ano talaga mga aso yan talaga naman. <laughs>
Maga.
So, ayun na nga mga master. Pinag-apat-apat po yan para madami. <laughs> Tilapia. Ayun, nakabila tayo tilapia.
Three ah.
<laughs>
Ipag-graduate niya, grade eleven ka lang, di ba?
May dog.
Ayan. Talagang ang galing ni ate maglinis talaga oh. Talagang linis na linis oh.
Linis. Malalaking tilapia, ano?
Ayan, yan ang ating lulutuin. Ipiprito natin. Lalagyan natin ng uh, breadcrumbs para siya naman ay maging fried chicken.
Laki.
Oh, tamo nagalaw-galaw pa oh. Talagang oh, talagang
Bali na isa, nilalakad
Boy pa.
oh, boy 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 pa yung ano eh, palikpik eh oh. Nagalaw-galaw pa mga kamaster oh.
Natibok-tibok.
Hmm. Hmm. Ang galing talaga. Ayan. Yan si ano, si Idol Benedict. Tsaka yung kanyang pinakamagandang misis, napili niya. Madami niyang naging babae kaya lang si Rochelle ang pinili dahil yun ang talagang yun talaga ang pinakamaganda sa kanyang paningin.
Ala, nag-away pa nga.
<laughs> Ah!
Away pa nga!
Woo! Talaga.
Ang galing!
Ang galing!
Ang galing!
Woo! <laughs> Woo! Talaga. <laughs> Tuwan-tuwa yung aming Isin, oh. Sa narinig, sa narinig ni Isin, talagang tuwan-tuwa siya eh.
Ah, Kuya Nicky, ang galing mo daw.
Galing! <laughs> Lampas ako doon, oh. Lampas ako doon sa pabrika na yun, pag ganyan pa ako.
Paahod pa.
Oo, doon pa ako bumili sa pag ganyan.
No, pain.
Maganda nga yung pain. Oh, maganda nga yung pain.
Hindi ko rin tatapon.
Oh, huwag mo itapon yan.
Babutasin ko lang para sa tubig.
Oo. Hmm. Ay, sasama yan.
Maliit lang.
Ayun. Iyon, no.
Hindi pala kasya din eh. Mahirap kasi na na rin din eh.
Oo. Dapat dyan pala sa plastic inasinan, ano? Hindi, ano na lang, isa-isa. Saw-saw, taos. Ay, ay, nako. Ay, nako. Kasama yan, kasama yan sa pagtanda. Esen, kasama yan sa pagtanda.
Nis, kuna na kita.
Oo. Yan, na naman, kasama ko naman ang aking si Tatag. Yan.
Lalaki ng bangka dito oh. Ka oh, karira oh.
Mga passing, passenger. Yung bilis yung nakasunod.
Oh.
Mabilis yung isa.
Oo, kasi ano yan, pa papuntang ano yan, papuntang ano, di ano, papuntang Leyte. Yun.
Isa lang.
Si BOSSJEWA ay bumili na naman ng taho. At yun.
Ayan, si Kamaster ay nandito.
<laughs>
At si Mang, Mang Tataho. Kuya, gusto mo bang sticker? Okay lang.
Okay lang po kung meron.
Oh, oh, big, big sticker.
Yun! Lagyan natin tayong sticker.
Wala na ako dito.
Bakit ako wala? Nagpabili akong isda.
Yun oh. <laughs> Oh, may sticker din yun. <laughs>
Ayan, oh. Taho tayo, guys, oh. Yun, oh. Ayan. Sino gumawa ng taho mo, kuya?
Ako na po.
Ay, ikaw ang gumawa ng taho.
Aba, ang galing. Talagang ang Pinoy eh. Ano po ba ang ginagawang taho? Munggo?
Soya.
Ah, ah soya beans.
Soya beans.
Akala ko munggo.
Iba yung
Bahala ka sa buhay mo.
ko, kuya.
Iba pala yun.
<laughs> Toge, toge.
Toge pala yun, toge. Mm-hmm. Ang galing.
Lahat po mga kaunti ng sugar.
Oo. Okay na yan.
Walo. Kasama na ba ako dyan, BOSSJEWA, sa walong yan?
Ba, ano yan?
Lahat po.
Aba, teka. Bago yan, ah.
Oo, yun. Taho with nata di coco.
Guys, oh. Kakaiba yung ano niya, oh.
Oo, bang galing. Oh, may
May, may nata. Pakita mo nga, kuya, ang iyong nata. Yun, oh.
Yeah.
Aba.
mayroon na siyang ibang uh, mayroon ka ng ibang matitikmang ano, lasa.
Ito, oh. Yan, oh. Hindi lang siya basta-basta arnibal, oh. Oh.
Oo.
May nata. Damihan may nata sa akin, kuya. Kuha na kayong taho nyo. Ma'am, si taho mo, kuha mo.
Kuya, yung akin, pwedeng ano, walang ito.
Sago po, okay po.
Oo, okay, yun.
Akin, kuya, wala na din nun. Tas, ang ipalit mo ito na lang, ano, nata.
Oo, yun, oo, yun, oo. Request, request.
Kuha, Rochelle, kunin mo muna to.
Naka-request nga ang mangyan, yung, yung pa kay mga puro.
Bigyan mo si... Bigyan mo si Benny.
<laughs> Pag ang mangyan nakaka-request, yung pa kay mga puro, hindi maka-request.
Sa inyo yan.
<laughs>
Oo nga.
Ah!
Oh, madami yan, kuya.
Ay.
Kailangan nga.
Oo, nata. Nata yan, nata.
Iba pa yan, sa iba pa yan.
Nata diko.
Ay, si Papsi.
Nata di ko.
Konti.